Sa iba pang tampok na balita, may go signal daw si Senador Juan Ponce Enrile sa kanyang mga staff na sina Attorney Jessica Gigi Reyes at Attorney Jose Antonio Evangelista na pumirma sa mga dokumentong nag-endorso sa mga N G O ng businesswoman na si Janet Lim Napoles. Ito ang inihayag ng Assistant Commissioner ng Commission on Audit na si Susan Garcia sa bail hearing trial ni Napoles sa kanyang pagtestigo sa Sandiganbayan. Alamin natin ang detalye sa ulat ni Rhema Peñaflor.
Nagbigay umano ng otorisasyon si Senador Juan Ponce Enrile sa kanyang mga staff na sina Attorney Jessica Gigi Reyes at Attorney Jose Antonio Evangelista para pumirma sa mga dokumentong nag-endorso sa mga N G O ng businesswoman na si Janet Lim Napoles. Sa pagpapatuloy ng pagtestigo ng Assistant Commissioner ng Commission on Audit na si Susan Garcia sa bail hearing trial ni Napoles sa third Division, inilahad niya na dalawang beses nilang pinadalhan ng sulat ang senador para kumpirmahin ang mga pirma sa mga dokumentong naglayong mag-endorso sa mga N G O. Sumagot umano ang senador noong March twenty-one, twenty twelve. Aminado rin siyang random ang kanilang naging pagpili sa mga i-audit ng C O A. Tinatayang mahigit sa tatlumpu ang kanilang pinaberipikang N G O kay Senador Enrile. Ngunit anim lang sa mga ito ay pagmamayari ni Napoles. Tiwala naman ang abogado ni Napoles na mapapasawalang bisa ng naturang testigo ang kanyang kliyente.
Yung kinakaso sa kanya, wala pang one percent ng mga anomalya na binibintang sa kanya. Wala pang ten percent. Sabi mo kung ten billion, ito nasa mga six point three billion.
Dumalo muli sa kanyang bail hearing trial si Napoles na inihatid pa mula Camp Bagong Diwa. Ikinuwento ni Attorney David ang kanyang pagiging madasalin habang nasa loob ng korte. Kaagad din bumalik si Napoles sa Camp Bagong Diwa pagkatapos ng pagdinig. Ito po ang inyong kaibigan, Rhema Peñaflor, para sa News Light.